Ayan, so mag-vlog ulit tayo bago ako umakyat sa taas. So time check, um, mga ten thirty na. Ngayon, galing lang ako sa labas tumambay kasi mainit dito sa loob. Sobrang mahangin sa labas kasi habagat. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera, so good evening and welcome ulit dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari-sari store. Ayan, so vlog muna ako bago ako umakyat sa taas. Ayan, para may upload tayo at uh, may update ako sa inyo. So ito na nga, ang aming tindahan ay ganito na naman. So di ba nag-upload pa nga lang ako na may stock na kami, puno na ulit yung tindahan namin. Siguro mga ilang araw <laughs> lang yung kakaraan. Ngayon, ito na naman yung tindahan namin. Bungi-bungi na naman, wala na ka, wala na naman akong stock. So pahirapan na ulit kami. Pag uh, ganito yung panahon, masama yung dagat. <laughs> Masama yung dagat. Ganito na habagat, maalon yung dagat. So, uh, yun ang mahirap dito sa amin. Kasi walang kasiguraduhan na makakapangumpra ka ngayong araw. Tulad kanina, uh, namili ka, tas yung pala, hindi pala sa pier, dumaong ulit, doon na ulit sa malayo. So wala kaming paninda kanina kasi uh, malayo na naman yung dinaungan ng uh, bangka. Kasi mahirap kasi kung uh, ipapakarga ko pa yung pinamili ko kasi magpapakyaw ako ng motor, tapos magbabayad pa ako ng baggage doon sa city kung saan dumaong yung bangka, at dito rin magbabayad pa ako ng labor at saka syempre pamasahe sa bangka. So ang laki ng um, gastos ko, kaya di na lang ako, kaya di ko na lang pinapakarga yung mga pinamili ko. So hinayaan ko, hinahayaan ko na lang na uh, doon lang muna sa binilhan ko. Malay natin bukas or sa isang bukas sa pier na sila dumaong kasi sayang din yung uh, gastos, malaki yung gastos, wala na akong kikitain. Kaya ngayon, ang tindahan etong ending. <laughs> Subungi, ang dami naming uh, walang stock ulit. Ang bilis kasi maubos dito sa amin ng mga paninda. So kailangan talaga lagi kami namimili araw-araw. Pero pag ganito na, na maalon na naman, so wala kaming ano, wala kaming stock. Siguro matagal pa to na ganito kami dito, na yung dagat maalon. Sabi nila hanggang September pa daw na pwede ganito. So pabago-bago yung panahon niya. So mahirap din kami sa stock kung laging ganito yung uh, sitwasyon dito sa amin, kung laging maalon yung dagat, hindi nakakadaong sa pier. So mahirapan din kami mamili tapo. Mahirapan din ako mamili. Siyempre pag ganito sayang din kasi wala tayong income, kulang yung income natin kasi hindi tayo nakakapamili. Maubos lang yung stock natin, yung pera natin, yung benta natin, andyan lang. Hindi natin maipapamili kaagad. Maalon yung dagat, di, di, di nakakadaong sa, uh, sa pier. So yung mga paninda ko is andun lang sa city, nai-stock lang siya doon sa tindahan. Hindi siya umi-income.
Tapos pagdating dito ay biglang madami na yung stock ko and puno na agad yung mga stante natin. So ganito na talaga yung stante namin. Halos wala na talagang mga la-, laman yung mga stante. Kanina dami naghahanap ng mga biscuit, pinah-, binibili nila kanina, hinahanap nila is wala, yung mga wala kami. Sana bukas is meron sa pier na. Sana bukas sa pier na. Ayan, wala na kami magic sarap. Hala, hala, grabe kabungi na yung tindahan namin. Oh. Hala! Ah, walang mga biscuit. Hala, konti na lang. Kahit dito na side. Mga noodles namin may kulang na. Ayan, konti na lang. Kahit mga spaghetti, eh, ikot-ikot ko na kayo. Ayan, mga spaghetti, dami naghahanap. Wala talagang spaghetti. So, dami naming wala. Sana bukas, meron na. Mga candy, ayan. Dami na din naming wala. Wala na kaming stock ng itlog. Pati itlog, eto na lang. Wala na din kaming stock ng itlog. Hala! So, ganito dito sa amin. Buhay tindera sa isla. So, ganito yung ano, buhay tindera <laughs> dito sa isla. Pag uh, sama yung panahon, uh, wala tayong kumpra. Kasi, syempre, hindi naman tayo basta-basta napupunta sa city para mamili, di ba? So, pag mahi, pag ganito yung panahon, ganito yung sitwasyon, so mahina yung ano namin, mahina yung income. Kasi wala tayong stock, wala tayong paninda. So, kanina, akala ko nga, akala ko na, ma, na ano, kanina akala ko na may ano kami, may kumpra. So, wala pa lang, dami ko pa naman. Kanina pinamili mga biskuit kasi ngayon nga ay, ano ba ngayon, Mar- Martes na ba ngayon? Yan, twenty-eight. Check natin. Anong ano na ba ngayon? Anong date? So, ngayon ay, ay Monday. Oh, kaya pala dami kanina naghahanap. So, ngayon pala ay Monday, July twenty-eight. Kaya pala kanina. Ang daming naghahanap ng mga biskuit kasi ngayon pala ay Lunes. Kasi yung iba, bumibili sila ng mga tag-isang pack kasi ano nila, uh, binaba, pambao ng mga bata. Kasi mas mura pag isang pack na yung bilhin kaysa sa paisa-isa lang. Kaya dami kanina naghahanap ng mga biskuit. Kaya pala yon kasi Lunes pala. Kanina, sobrang init na dito sa loob. So pag araw di ako masyado nakakapag-video. Kasi yung mga gawain dito, hindi ako, hindi na ako yung gumagawa, kaya di ako nakakapag-video. Pag pumasok na yung mga kasama ko dito, so ako na naman yung tatrabaho lahat. So lagi na naman ako may video kasi lahat ng gagawin ko, i-video ko na naman. Ngayon, laylo muna ako sa pagtatrabaho dito sa tindahan kasi syempre may kasama ako dito. So laylo-laylo muna tayo. Sila muna yung gumagawa kaya hindi ko lahat na i-video yung mga ginagawa nila dito. <laughs> Kasi na ano rin ako na minsan na, na Natatamad din ako mag-video ng mag-video kasi natatagalan pag nagvi-video ka tapos may ginagawa ka. So, mahirap pala talaga maging ano, tinderang vlogger. <laughs> Ka, mahirap maging tinderang, tinderang vlogger kasi kailangan mo lagi may upload dito. Pag busy, wala munang upload, pahinga muna. Ayan, so magbabakasyon sana ako. Punta muna sana tayo ng Luzon, kaya lang hindi natuloy. Kasi parang lagi mapangit yung panahon, tas binabaha pa doon sa, sa Luzon, tas sumabay pa yung tiyan ko. <laughs> Sumasakit yung tiyan ko, kaya di na ako natuloy magbakasyon. So next time na lang ulit tayo magbakasyon kung uh, uh, maging okay na yung sitwasyon ulit. Maganda yung panahon at kung may magbabantay sa tindahan. Okay, so tapos na yung yaw-yawan natin. In-update, nag-update lang ako sa inyo. Kasi ayun o, ito na yung tindahan ko ngayon. Wala nang mga stock, konti na lang. Sobrang mabenta sa amin yung mga biskwit. Ayan, mga biskwit na yan. Sobrang mabenta yan sa akin. So ngayon, ubos na agad. Sana bukas meron stock na. Kasi mga biskwit kasi yun eh. Yung kanina dapat na darating mga biskwit yun. At di na ako masyado nakakapag-unbox. Sana bukas pag dumating yun, sana may unbox ko na. Minsan kasi hin-, naka-display na, hindi na ako, hindi ako yung nagdi-display. Pagtingin ko naka-display na pala. Pero mas okay na rin naman yun na naka-display na kaagad para maibenta kaagad. Kasi sayang din kasi pag may bibili tapos nasa box pa yung binibili nila, di ba? Okay, so ayun, hanggang dito na lang muna yung chika ko sa inyo. Sobrang init na dito sa loob. Hindi na ako nag, ano, ceiling fan para hindi maingay. Okay, so ayan, dito ko na tatapusin yung video ko. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe mo na yung channel natin. Kung mahilig ka manood ng mga ganito about sa pag sari-sari store, yung mga ganap-ganap, yung mga kunting tips, idea, ayan, yun po yung mga ina-upload natin, kung ano yung mga ginagawa namin dito sa tindahan. So, yun po yung aking uh, video, yun po yung ina-upload ko dito sa aking Y T channel. So, yun, kung mahilig ka manood ng mga ganon, ayan, subscribe mo na yung channel natin. At kung hindi naman, so wag mo na subscribe yung channel natin. <laughs> Ayan, sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta, sa pag-subscribe. Maraming salamat. Thank you. Paki-like and share ng ating video para mas marami pa yung makapanood at mas marami pa, marami pa yung mag-subscribe ng ating channel. Thank you for watching. See you sa next vlog. Bye-bye. Good evening. Parang inaantok na ako. Bye-bye.